Ah. Ah. Wala tayong madaanan ah. Excuse me, brother. Excuse me, brother.
Maraming dala.
Ha?
Oo, marami.
Alin?
Tapon. Kasi,
Yeah. <laughs> Kambalo diya. Kambalo. Plastic, pero kunin ko, siyempre maganda. Maganda eh. Namili kami ni Ka-Angel. Ayun oh.
uh, pag ano kami,
Bumili kami ng ano po, bumili kami ng Pancit Canton at saka tinapay.
Canton, Tasty,
Tayo po ay magmimerinda muna. Tapos pupunta po tayo dun sa ating pamumulutan. Hindi lang po talaga kami nakapag-video dun sa loob kasi baka mamaya bawal. Karamihan na po kasi dito ngayon sa mga supermarket, bawal na po mag-video-video. Hindi kami nakapagpaalam, kaya hindi kami nag-video. Kaya ito, bumili muna kami. Dito po kami bumili sa ano po, ayan o, Kabayan Hypermarket. Ayun. Ito po tayo ngayon sa ano po, dito tayo sa Farwaniya. Anong block to, Lodi?
Black Tree.
Block three. Ay, mga tupa, oh, mga nakahangir pa yung tupa dito ba? <laughs> Nakahangir. Ayun, tupa oh. Dami. Tapos meron din palang baka. Ayan. Tupa. Tupa at saka baka pala yung karne na tinitinda nila dyan. Ang dami po mga apartment dito. Ayan oh. Lahat po dito karamihan po ay apartment. Mm, ayan oh. Pupunta tayo doon sa pinaupahan ni ano? Inuupahan ni Ka-Angel. <laughs> Tayo magkakape muna doon. Tapos uh, ayan, tinapay. Maaga pa kasi, wala pang kaanong tapon ngayon eh. Kaya dito muna kami ni Ka-Angel. No, tambay muna para maiba naman. Ay, ayun. Ayun yung kay Ka-Angel mula doon sa dulo. Ito, ayun yung Ka-Angel, inupahan niya. Tapos ito din, iba rin to. Oh, lu ang mga ano dito mga building. Ayun, yung kay Ka-Angel. Sa taas. Bumili. Sa pang ano? Anong ano, mamumulot ka?
Wala.
Ah, ano ba yan? Tama na.
Oh, di ba? Gamit na gamit na.
<laughs> Minsan, ano, taga dito, dito rin po yan sa taas.
Pansit Canton.
Pansit Canton. <laughs> Dito, dito po yan sa taas. Wala eh. Wala. Dito po yan siya sa taas. Ay, kasamahan. Minsan, nakasama namin yun mamulot. Oh, number three. Yan. Third floor para si, ano, sana all. Nakakundo.
Di ba nakayanan eh. Nasa ibang bansa tayo, lubos-lubosan na natin.
Uh, <laughs> sana all nakakundo, di ba?
Yun ang pagmalaki.
Okay. Kanong washing to? Ay ano?
Ha?
Sa inyo?
Oo.
Ayan. Ayan, dami pong ano dito mga idol. Ang dami pong mga room dito eh.
Hello.
Hi, Ten! Hello!
Pasok mo na doon sa loob.
Yan. Hello po. High five. Yeah! Ayan yung alaga dito eh. Nag-study pala siya, nag-study. Hmm. Magkano ang upa mo dito, Lodi?
Ano, ah, sixty.
Ha?
sixty.
sixty?
Hmm.
Daming ano ni Ka-Angel dito, daming mga abubot.
Puno na nga yan eh.
Isipin nyo ha, sixty K D po. Meron siyang ano, meron siyang meron siyang rep. Buksan mo daw, Lodi. Ayan oh, may rep siya, ayan oh. Oh. Oh, sari-sari laman oh.
Sari-sari na naman.
<laughs> Oh, sixty K D po.
Paggabi, hindi na kami nagkakanin.
Kain po tayo mga idol. Ito na yung ano natin oh. Ayan kay, kay Angel. <laughs> Kape at saka siyempre, ayan, pansit canton.
Kanton, tinapay.
Pansit canton muna kasi ano eh. Wala mga budget ngayon ba?
Oo, wala tayong budget muna.
Mga kain po. Aba, nagpapano tayo ng konting oras. At eh, mamaya-maya, papunta na naman kami dun sa pamumulutan.
Pa Banat na naman sa
Aga pa kasi, ano pa lang eh, alas singko pa lang eh. Kaya ang tapon dun, ano pa eh, alas otso. Hmm. Kahit dito muna kami sa bahay ni Ka-Angel.
merienda muna kami.
Merienda muna. Mga six, pwede na kami pupunta dun.
Oh, ano kang pancit canton Lodi para. O di ba? Ganito ganito lang kami.
Sarap. <laughs>
Pag pumunta pa kami ng Salmiya tapos bibili pa kami ng pagkain.
Pagkain.
Ma mapamahal.
Gastos mo doon, nasa eight hundred, isang libo. <laughs>
Kaya nga.
Dito, pancit canton lang, kape, okay na.
Canton. Hmm.
Mm. Kain.
Sarap.
Tama-tama yung dating namin ni Ka-Angel, oh.
Ganda ng pa oh.
<laughs> Oh, lalaki. Mm. Ilagay mo to.
Hindi na yan. Yan.
Yan. Ha? May pitchel pa ito. Ang ganda rin, oh.
Oo.
Diba? Tara. Hanap tayo. Swerte namin ni Ka-Angel, ah. Dat sakto yung dating, ah.
Ano ba ito? Sandok?
Ha? Oo nga. Pwede na sa kanay, oh.
Maganda no?
Kunin natin yan. Siyempre.
Ano di? Fiber ba yan?
Ha?
Manipis?
Manipis.
Tara.
Tara, hanap tayo. Sa'yo yan, nilagayan mo yan eh. <laughs> Lagayan po kasi ni Ka-Angel yan eh. Tapos ngayon ako, maghahanap pa. Salamin. Maghahanap pa tayo ng lagayan po. Ka-Angel, meron na eh, oh.
Ang dami dito. Excuse me. Oh, pwede na, pwede na nga to. Ayun, doon tayo. Ah, hindi tayo makasingit. Okay, hanap tayo ha. Wait lang ha. Hindi tayo gaano makapasok eh. Ayan oh. Oh, ganda ng kulay. Buo. Basag. Ang ganda ng ano na yan ah. Up. Ang gaganda. May kaso may ano sa dito mababaw. Sayang. Op, daming basag. Ta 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 ta. Yung mga platito boy. Basta magaganda. Okay pa, kunin, ha, kunin natin yan. Harbutin natin yan. Oh. Kailangan talaga dito, piling-pili. Op. Yay, yay, yay. Mangkok maliit. Excuse me. Oh. Ganun lang yan. Daming platito. Hindi kasi ako gano'ng kumukuha ngayon platito ngayon mga idol. Kaya pasensya na po sa mga nangihinayang ha. At ay marami pa tayong stock niyan. Saka na lang tayo kukuha pag talagang walang-wala na. Naipanlagay natin sa balikbayan box. Mga ganito, pwede natin tayong kumuha. Diba? Dami oh. Oh. Oh, mga platito maliliit. Pwede na sa mga patis-patis. Ito, ano to? Ibang kulay. Oh, wag na yan. Opya. Excuse me. Oh. Kahit isa-isang piraso lang eh. Kahit isa-isang piraso lang mga idol.
Nandun na.
Mm.
Bayan.
Saan? Mara Saan yan? Ari. Saan yan? Saan?
Labasa na.
Ha?
O, kunin mo na. Ang dami doon. Halika na.
Saan? Akin na. Doon na.
Kasi ako dun sa matangkad, hindi ko makita.
Saan? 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 Wait lang.
Hindi, bigay mo naman.
Say <laughs> Sa'yo yan eh. Na, dito tayo daw. Ayun, dito nga. Ang dami oh. Ayun oh. Ayun nga oh. Oh.
Kaya anong plato malaki?
Kaya nga eh.
Sa'yo to ayaw mo, kay pamigay ko doon.
Saan? Ah, ayaw.
Ito ayaw mo.
Ayaw, ayaw ko niyan.
Ayaw mo. Saan kaya ito?
Oo. Hanap na lang ako dito. Hanap na lang. Saan?
Andiyan na nga ang laki oh.
<laughs> Grabe to. La. Yap. Ay, may damage. Sayang oh.
Ah. Yun, nakuha niya yung isa. Ganda ng mga kulay. Kaso may damage kasi yung iba eh. Tulad nitong dalawa, may damage yung dalawa. Oh, laki. Lagay ng salad. Oh. May damage din. Ah. Damage din. Ito buo. Ito, ito. Plas- plastic. Okay. Ah. Ah. Ang laki oh. Ito ay, uy, ganda. Babasagin. Babasagin siya. Karamihan kasi mga idol, magaganda talaga mga pinggan ang kukunin po natin. Di ba? Excuse me. Ano, Lodi? Ha? <laughs> Sayang, nabasag oh. Ito, wala. Wala kasi, ay, may damage na din. Ayan oh. Oh. Yung iba kasi nanghihinayang doon sa mga kinu hindi ko kinukuha malalaki, may damage po eh. Kahit, kahit maliit yung damage, huwag natin kunin. Oh, ang ganda rin oh. O, tulad niyan, ayan oh, may damage oh. Kasi pag naghugas ang mga bata niyan, baka masugatan pa sila. Di ba? Yung mga ganyan sana oh. Kailangan piling-pili talaga eh. <laughs> Oh. Grabe naman talaga naman. Yeah. Basta mala medyo malalim na platito, kunin natin. Ay, may damage pala yan. Yeah. Wala tayong madaanan ah. Excuse me, brother. Excuse me, brother.
Maraming dala.
Ha?
Oo, marami.
Alin?
Tapon. Kasi
Yeah.
<laughs> Kambalo diya. Kambalo. Plastic, pero kunin ko, siyempre maganda. Maganda eh.
Sino na kasi sir?
Ha?
Si sir papunta dito.
Si sir? Ah, papunta siya. Ah.
Hindi daw siya mamulot.
Uh, ano?
Hindi daw siya mamulot.
Ah, mamasya lang. <laughs> Kaya nga, no? Ya, ah. Hirap na rin ang ating ano ah. Oy, bro.
Ito.
Ah?
Tamo niya na, binibinta mo.
Hindi ah, pinamigay ko to. Pinaparapol. Nilalagay ko sa balikbayan box tapos pinaparapol.
Ayan, ayan.
Yan, thank you.
Dami kanina, nahuli ka na. Ang dami dito, naunsa.
Kaya nga eh. Okay lang yan, marami. Okay lang yan kasi marami pa naman yan mamaya-maya.
Oo, oo. Tara.
Baka may damage ha. Excuse me, brother. Ay, bro, broken.
Ayan, o, ayaw mo din.
Ayun, salamat. Tinulungan tayo ni kabayan.
Ito, ayaw mo na rito.
Ito, ang ganda oh, buo oh. Ha?
Ito.
Ayaw ko niyan.
Ito na lang ayaw.
Oh. Mm. Mga nakaano pa.
Ayaw mo nito?
Ka-plastic pa. Kunin natin plastic. Oh. Saan? <laughs> Ayaw ko niyan. Ah, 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 dami na oh. Punong-puno na. Ito yung nakuha natin oh. <laughs> Oh. Naka, nakapuno na tayo agad. Ayan oh. Hila-hila. <laughs> Ayun si Ka-Angel oh. Ano, Lodi? Hindi. Lagyan mo siya ng ano. Lagyan mo siya ng kagaya ng ganito. Tapos ibalagbag mo siya dito para hindi siya mapunit. Hmm. Yung ganito oh. Si D C. Ayun. Dami pa. Ayun, sana doon oh. Ayun, abangan, abangan natin to. Ayun oh. Abangan natin yan mga idol. Ayun oh. Yan! Ayun, hindi naman ano yan. Hindi naman punit yan. Abangan natin yun. Ayun. Ganda. <laughs> Oh. Ganda, Lodi ah. Oh.
Yung ano, ano, ganda niya.
<laughs> Ay, may damage na. Ayun.
Ay, sayang.
Sayang, ganda pa naman sana.
Yung, ay, ano, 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 walang takip, sayang.
Oh.
Sayang ito.
Pati, ha?
May takip yung basag.
Oo nga eh. Takip mo ito at basag. Pero okay na rin to kahit walang takip.
Ano no? Uy, thermos.
Oh, di ba?
<laughs> Ang ganda niya na. Lagay ng prutas. Ito, okay to ah.
Ganda nga kapatid mo.
Ito, ang ganda to. May ano siya, may may tawag dyan, may may rubber. Hu ha ha. Ha?
Dala ko sana may tama.
Ah, ay sayang no. Ganda.
Ay, sayang. Uhaha pa naman sana.
Uhahay ka talaga. <laughs> Uhahay. Yun, maraming maraming salamat mga idol. Apaw-apaw na ilagay natin. Abangan nyo na lang po yung susunod natin video ng upload. At tayo po ay maghanap naman din. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, siyempre konting lambing naman po. Huwag niyo pong kalimutan na i-click ang ating subscribe at siyempre, paki-click na rin po yung notification bell tapos all para lagi po kayo updated sa mga video natin ina-upload. At siyempre, pag tayo po ay nagpaparapol ng balikbayan box, kasi ito po ay nilalagay po natin sa balikbayan box yan. Tapos paparapol po natin sa inyo. Comment-comment lang po kayo dyan para makuha ko po ang inyong pangalan at ng ating mailista. Oh, ang gaganda ng mga gamit na mapupunta sa inyo, di ba? Kaya maraming maraming salamat. At siyempre, S K Angel, oh. Busy. <laughs> Oh. Abangan nyo lang po at tayo pa ay maghanap pa. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.